Birthday! Birthday man ni Kumare, atong palitan og cake diri sa Purple Yam. Atong i-surprise si Kumare kay kaabi siguro niya nakalimot ta sa iyahang birthday niya karon <laughs> medyo nagkuan to ganiha.
Thank you, ma'am.
Nakita na ko to nagmugo to ganiha kay murag walay gift nga nadawat. <laughs> Karon atong i-surprise si Kumare. Nya tapos natay buhaton sa iya igermag.
Di lang.
Ay surprise na to.
Kagkuan to.
Vlog ta. Nya.
Sige, sige. Ana, oh. Pari.
Kani nga time naglibog pa ko kung unsaon ako pag unsaon ako pagsugod nga i-surprise sa iyaha.
Ha? Pira daw? Tama. Sige, nang pare, kuan ka?
Mo anak ko, pare.
Oh, pwede ra. Si ano man kag pari, pari.
Oh.
Ana. Oh, Pag matawag kog pare.
Gitawag ka ko. Ah.
Ah, nya tapos mulingi na din ka.
Ah.
Oh, mulingi na din ka nagkuan pag kog pare.
Ah.
Ay dili oy, kanang kuan ba? Dili ana raw pamina ra god.
Ah.
Kanang kuan na sa ba? Happy birthday!
<laughs> Ah, dili ko, oy.
Happy birthday!
Atik lang mo ito.
Eh. Happy birthday ha. Happy birthday, kumare.
Oh, Ah.
Na si pare diha. Ah, wala si pare. <laughs> Tinuod mo ni. Walay hugason. Walay anak-anak tanan, wala tanan, walay hugason. <laughs> Tinuod na ni.
Tinuod na ni ako eh.
Oo, oh, wala.
Si kumare ni.
Ha? Ah, na si kumpare diha.
<laughs>
Abli, abli Mari. Abli han. <laughs> Gikan ni ka purple yam. Katilaw, Makatilaw na gitag purple yam.
Sponsor ni.
<laughs> Sige tag ingon ani niya karon makakalit.
Gabi.
Karon pa ta katilaw og purple yam.
Uy, birthday <laughs> kasi ating probinsya.
Gina, Dol, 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 dol.
Ay, dara.
<laughs> Nara, tideng. Lipaya ni Kumari, oy. <laughs> Lipaya.
Wala na akong sapot.
Wala na sapot. <laughs> Labi, labi. Labi, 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 labi. Ay, lami kayo. Eh. <laughs> Wala, lami kaayo. Wala, lami ah, oy.
Lami jud ang purple yam.
Lami kaayo, Dave. Eh.
Lami kay lami kay ang purple yam, guys.
Lami ah, oy.
Sulit jud.
Oh, lami ah, di, eh, dito ko mari.
Kamot naman nimo.
Diyan ako mari.
Hinaw, bay.
Sige. Ana.
Na, gi kaon. Kaon. Ka
Pilit na no, kay hinaw ani.
Lami kikino kay cheesy kay. Kani pa bi. Kayo oh. Lami.
Uy.
Grabe.
Lami kay ang purple yam, guys. So pamalit na mo, dili alam ni siya sa Nabunturan.
Nani siya sa Nabunturan, Tagum og ini branch sa ilaha, daghan daw kay ni sila branch.
Lami gid siya, guys.
Grabe kalami. Walay char.
Wala man ni picture.
Walay char. Walay picture, nakalimot ng picture. <laughs> Walay char, promise lami kaayo. Nag birthday ba ako yung taon.
Legit gid siya.
Ay,